Noong first time ko sa city, napatitig ako sa poste ng Pico mga pre. Okay naman ang Iloilo, kaso sobrang taas naman ng sampayan dito. Nang dumaan yung magarang kotse, napadasal ako sa gitna ng highway mga pre. Akalain mo ba naman dumaan ang serbis ng simbahan sa pare ang pangalan? Pero ngayong nasa syudad na, ako'y nagutom bigla. Pumasok sa tinatawag nilang mall at sa isang kainan napadpad ang bata. Akalain mo ba naman dito mo makikita ang napakalaking putsyukan? Jollibee ang tawag ng aking mga kaibigan. Ako'y nadismaya nang nag-order na. Miss Dugo si Sanggarapon sana. Ako'y pinagtawanan bigla ng tindera. Kaya inordera na lang ako ng hamburger at french fries daw yun, sabi ng aking kasama. Pagkatapos namin kumain sa Jollibee, pumunta kami ng department store mga pre. Dahil ang aking dala galing isla, t-shirt at brief na nag-iisa. Sobrang daming damit na nakabalandra. Nagworry ako baka ang aking dalang pera kulangin pa yata. Kaya ang sobrang puting sales lady na kanina pa nakatayo habang ako'y namimili, tinanong ko ng Miss Tagpilani. Aba walang pake. Sobrang suplada mga pre. Okay lang, bumagay naman ang pagkasuplada niya. Maganda, sexy, at sobrang puti talaga. Pero ako'y nagtataka, ang suot niya na damit may price tag pa talaga. Mas ignorante pa pala ito sa katulad kong taga-isla. Kaya after namin sa damit makabili na, kasama ko nagyaya punta daw kami ibang palapag. Upper floor sabi nila. Aba ayos tong mall ah, may ibang floor pa pala. Dumaan kami sa hagdan na sa bakal gawa. Aba ayos, nakakamangha. Nakatayo ka lang at hagdan naglalakad mag-isa. Pangit lang, muntik akong mabuwal nung ang steps ng hagdan unti-unting nahati sa gitna. Aba ayos din tong mga kasama ko. Huli na nang sinabihan akong huwag aapak sa yelo. Nakakatuwa ka naman, kinarer mo talaga ang pagiging taga-isla pre. Pero huwag niyo akong maliitin. Ito'y taga-isla pero magaling tong magbasa kaysa sa taga-city na kasama. Napagtanto ko nung nanood kami ng sine. Tapos nagkasunog bigla. Iwan ko ba sa mga kasama ko na taga-city sa pinto na nakasulat fire exit tumagi. Kung marunong ba naman ang mga ito magbasa, sana na-realize nila na sa fire exit na sa apoy sila lalabas na magkasama. Kaya ako hinanap ko talaga ang pinto na may pangalan na human exit. Ngayon alam nyo na ang ending ng aking istorya. Pagkatapos ng pasyal sa buong araw, nakaramdam ng pagod ang mga bata. Pumunta kami sa pinag-check-in na hotel para magpahinga. Pagpasok namin sa entrance ng hotel, abay may security na biglang yuko, sabay sabing good evening po. Aba ayos din to. Galante, akalain mo matutulog ka na lang na may sikyo. Pagdating sa reception area, sabay abot ng susi ng babaeng sobrang ganda. Sulit talaga. Noong pumasok na kami sa isang kwarto, iniwan ko ang aking tsinelas, baka ang tiles madumihan pa. Pero ako'y nagtaka bigla. Sobrang liit ng kwarto, paano kaming apat magkasya? Ni walang upuan at kama. Paano kaming matulog mamaya? Ganito ba kwarto ng hotel na ipinagmalaki nila? Imalaki pa yung C R namin sa isla? Nang ako'y akmang yuyoko at mahiga na sana, bigla akong tinapik ng aking kasama. Pare, kalma. Tayo'y nasa elevator pa. Ang tsinilas mo na sana. Aba, ayos.
What? What the fuck? Damn!